Okay, kita, go! <laughs> Agado.
Ano rin ang maala?
Oh, kaya katas ti alkansya, guys. Katas ti alkansya. Wow!
Hindi na lang.
Lalalalalalala.
Pagbabay.
May nag-iisang one thousand. Ano nagado? Grabe. Hala. Siguro five thousand na ito eh.
Papel lagi ito, papel.
five thousand si... Ay, hindi.
five thousand.
Ang dami, guys. May one thousand pa.
Hmm. Ne. Dapat. Eh.
Ang ganda. Dami. Oh, wow.
Hello, Tia. Up dito ka, up, up, dito ka, dito.
Ala, ang dami. Halos tigtitin. Oh, meron pa dito, oh. Hmm.
Gusto mo rin? Panggamot mo ng kakati-kati mo?
Hmm. Ang dami.
Awa na.
Ang gado. Siguro ano to? Nasa ano siguro to? Tansyadok nasa four thousand. Hmm. four thousand.
Ang bilang ka gano'n.
Bilang ka. Ang gado. Grabe. Hala. Ang dami, guys. Ang dami. Ang dami, oh.
Ten.
Excited. Excited si Papsi. Para saan yan, Papsi?
Brace.
Pagpapabraces daw siya. Ah!
Ah, one K.
one K na yan. Oh, one thousand.
Aray ko, Tia.
one thousand. Ito, ito, ito. two thousand.
Bakit, Tia? Four. Five. One, two, three, four, five, six, seven.